Ah, good morning po mga brad. Ito na naman si Chody the Repairman. At meron na naman tayong re-repairin na isang makina. Ito po ay Banak. Banak B N four hundred. Okay? Una po, ipaliliwanag ko sa inyo kung paano ito chinecheck. At siguro, magkakaroon po kayo ng experience o na-encounter ninyo habang ginagamit ninyo yung reel ninyo. Ito po, itong handle na ito, kapag ginanon po ninyo at meron niyang space, ibig po sabihin, yan po ay kulang sa washer. Magkaroon man yan ng space, pero hindi po ganun kalaki. Ngayon, ito po, kapag kinalog nyo ng paganyan, yan. Ang problema po niyan, kung hindi po sa bushing, mismo po sa granahe. Okay, tingnan natin. Dahil itong reel na ito ay meron pong kalog. Tingnan nyo. Una, tanggalin ito. Tornilyo nito. Bunutin to. Yan. Pangalawa, tanggalin yung mga tornilyo na doon. Yan. Tanggalin. Ayan. Hmm. Yan na po yung pinaka loob niyan. Bunutin ito. Yan. Nabubunot po yan eh. Bunutin natin yan. <clears throat> Ito. Luwagan nyo yan. Hmm. Meron po isang tornilyo yan doon. Luwagan yan. Ngayon, pag naluwagan na natin yan, tanggalin natin yung tornilyo. Ito po, bunutin ito. Ito. Yan. Okay. Ngayon, tanggalin natin ito. Ayan.
Ngayon, ito po yan. Yeah. Yan. Meron yan dalawang busing doon, magkabila. Ngayon, kaya po lumuluwag siya, nagkakaroon ng uga. Kasi po, ito, sandali, punasan natin para makita natin na maayos. Mm. Yan. Tingnan niyo po mabuti. Nakikita niyo po ba? Ayan. Meron po yang kanal. Nagkakaroon po yan ng kanal. Tingnan niyo. Ayan o. Ayan o. Meron siyang kanal doon o. Ayan. Meron po yan. Hindi po yan pantay. Meron yan kanal. Tingnan nyo. Ayan o. Yan po ang dahilan kung bakit po umuuga. Kasi ito, pag ipinasok ng gano'n, pagdating dito sa loob, yan po ay merong kalog. Kaya tingnan nyo. Kung hindi man, kung ito mali buo, ito naman ang maluwag na. Alin lang sa dalawa yon, ganun po yun. Kung hindi niya pinudpud yun, ito naman ang napupudpud. Kasi nga po, ito nakatigil, ito siyempre umiikot. Habang iniikot mo yung handle, ganun. Magtataka ka, biro mo nga naman plastic, tapos bakal. Itong plastic na ito, may kaya niyang ukain yun, no? Hmm. Nagkaroon doon ng kanal. Kaya yan, kumakalog. Ngayon, dahil yan ay meron ng uka, yan, meron siyang uka, tingnan nyo, hindi po yan, hindi po yan pantay. Hmm. Hmm. Hindi yan pantay. Meron niyang kanal, oh. So, ang ginagawa po dyan, ngayon, paano ito re-repairin? Kung meron po kayong piyesa na ganito, pwede nyo kunin yon, ipalit dito sa makina, yung buo ah, yung wala siyang kanal doon.
At yun, ipatong nyo uli yung bushing, ganon. Wala po yung kalog. Okay? Dahil siya ay pantay. Ngayon, o di naman kaya, bumili kayo ng ganito, dalhin nyo ito mismo ito sa bearing center at susukatan yan na ganitong ganito, pero bearing, iyan ang ikabit nyo ron. Pero kahit bearing yun, meron pa rin niyang uga kasi nga, ito ay may kanal. Okay, ang ginagawa po dyan, para yan ma-repair, nilalagyan po yan ng, nilalagyan ko yan sa akin lang. Dahil marami na akong ginawang ganito, nilalagyan po yan ng sinulid, yung braided na pino. Papantayin mo yan na braided, gano'n. Lalagyan mo siya ng braided, magmula sa sulok. Magmula sa sulok na yun, ito, magmula sa sulok na yan, papunta hanggang doon sa kanal na yun, may iluka. Ngayon, pagpantay na po siya sa tingin ninyo, ang ginagawa ko po dyan, nilalagyan ko ng shoe glue para tumigas yung braided. Okay, huwag po mambok. Kasi pag sumobra ka naman sa ikot, hindi mo maipapasok ito. Okay? So, pantay lang yung braided. Ganon. Yung manipis na braided, meron po nun, maninipis. O. Kasi po, pag braided, matibay. Matibay siya. O. Kaya pag nalagay niyo na po yun, lagay niyo na shoe glue, ganon. Or uh, Mighty Bond, or uh, Eboman, para matibay. At panatilihin siya hanggang sa matuyo. So, pag tuyo na siya, kumuha kayo ng liha, ganyan ninyo ng liha, para siya lalong pumantay. Okay? Pagpantay na po siya, saka nyo ipapasok ito. Ayan. Ganon ninyo, ganon ninyo yan. Wala po yan magiging uga. Tingnan nyo, may uga yan eh. Oh. Meron niyang uga, oh. Mawawala yung uga. So once na ito ay ipinasok nyo ulit sa makina, ganon. At nilagay nyo yung handle, inikot ninyo, hindi nyo siya makikitang Umuuga. Hindi na po siya umuuga na malakas na gano'n. Yan. Kasi ito nga po, ito ay nakapasok siya. At itong takip ay nakapasok doon. Ayan, di ba? At ito ay ipapasok na gano'n. Yan, di ba? Tingnan nyo. Dahil yan, meron niyang konting uga doon. Kasi nga, ito po ay merong kanal. Pero once na malagay niyo yan na braided, ipantay na siya at matigas na siya, niliha mo na siya. At pagtuyo na siya, ipasok po ninyo ito. Yan. At ilagay niyo yan doon sa makina. Yan. Or kung bibili ka ng bearing, nakasukat nito, ipasok mo siya doon. Kasi po ito, naka-steady po itong plastic dito. Naka-steady lang siya. Pag inikot po ninyo yung handle, ito po ang umiikot. Naka-steady lang yung plastic. Ngayon, kung bearing po ang ilalagay ninyo, naka-steady yung gitna ng bearing at yung labas na nakakapit sa gilid nito. Ayan, halimbawa, ito yung bearing. Yung loob po niyan, naka, naka-steady lang doon sa katawan. At itong pinaka, siyempre meron po yung mga bulitas doon, di ba? At itong gilid ang siyang umiikot. Ganon. Kaya pag inikot po ninyo ito, ganon. Pag inikot ninyo ganyan, abe, suwabe-suwabe yun, oo. Ayan, tingnan nyo. Ayan po ang isang problema. Ito pong side na ito, ay nilagyan ko na ng ganon. Hmm. Malaki po ang kalog niyan. Nilagyan ko na siya ng braided doon sa kabila. Kaya wala na siyang ganong problema. So, ang gagawin mo, ibabalik mo yan doon sa loob ng makina, meron. Ilalagay mo uli yung mga pinag-aalis mo sa loob. Hmm. Katulad nito. Yan. Ilalagay mo gano'n. O. Ah, diba? So, pag inikot mo yan, eh, naikot lahat yan, di mo? Hmm.
Yan. Hmm. Tapos, ilalagay mo rin siyempre ito doon. Ibabalik mo lahat yan. At ibabalik mo itong pinaka ito. Sa loob. No. Diretso po yan dito sa yung pambomba, yung gano'n. Ayan, mo. At siyempre, ilalagay mo na uli yung tornilyo. Gano'n. Doon. Ayan, nalaglag tuloy. Hmm. Ibabalik mo rin siyempre uli yung mga pinag-aalis mo, yung tornilyo. Ayan. Ayan. Basta tatandaan mo lang kung saan mo siya inalis, hindi mo rin siya ibabalik. Hmm. Babalik mo yung tornilyo. Ayan. Hmm. Tandaan po natin, example lang na nilagyan mo na siya ng braided. Ilalagay mo ito. At ilalagay mo ngayon yung pinaka-cover. Ganon. Ayan. Ayan na po. Hmm. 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 Ngayon, siyempre, ilalagay natin yung tornilyo sa magkabilang side. Tatlo po yan. Hmm. Tatlo. Hmm. Tutornilyuhin natin yan. Hmm. Yan. Hmm. Huwag po natin lalagyan ng grasa. Kasi po, langis lang. Kasi po, pag grasa inilagay nyo, nakakita, minsan nakakapagbukas ako ng makina. Abay, punong-puno ng grasa yung pinakaloob nitong makina. Abay, hindi naman po yan traktora para ganun. Eh, ang ginagamit pang grasa, yung, yung mga pantraktora ba, yung matitigas, ganun. Siguro pwede nyo lagyan ng grasa, yung ginagamit lang sa bike. Kung di ako nagkakamali, malambot lang yun eh. Oh, pero konti lang, huwag nyo siyang pupunuin ng grasa kasi mahirapan siyang umikot. Gaganit. Babalik yun. Mm. At siyempre, yung pinaka tornilyo sa kabila, ilalagay ito yan.
Hmm. Higpitan din natin yan. Hmm. Hmm. Oh. Ganyan po. Hmm. Hmm. Kaya ako ipinakita sa inyo kasi meron mga ganito na nare-repair ko, ganito ang problema. At nagtataka sila. Kasi po, bakit? Kapag yan po ay kumalog, ibig sabihin, maaring yung granahe niyan pag-ikot sa loob, madidislocate, hindi po sa tatama ng sapat dun sa mga ipin. Yung ipin sa ipin ba, gano'n. Hindi po siya maglalapat doon. Kasi nga po, merong kalog. Ganyan. Kung busing naman, pag gano'n mo, maaaring hindi naman siya tumama doon sa pinakagranahe sa baba para hindi naman siya bumomba. Yung bomba, ganyan. Tumataas, baba, gano'n. Ayan. Yan. Kasi po, ang nagpapaikot dito, yung pinakagranahe niya sa ibabaw. Ang nagpapabomba naman nun, yung pinakagranahe noon sa ilalim. So, pag inikot nyo, kailangan gumaganon yan. Yan. Okay? Yun lang po yun. Kaya tandaan ninyo, kapag yan pa ganyan, hinila mo ng paganon at maluwag, dagdagan mo lang na washer yung ibabaw ng busing para hindi siya magkaroon ng space. Kasi pag nagkakaroon po ng space yan, yung pinakagranahe niyan hindi po tumatama doon ng sakto mismo sa granahe ng iba. Okay? Kung minsan naman, kung yan ay ginanon mo, ganyan, busing naman yan. So, nagkakaroon po siya ng malfunction. Okay? Ganun. O, ayan. Nakita nyo kung paano, ano ang mga problema, kung paano siya uh, gagawin, at kung ano-ano ang pwedeng mangyari sa kanya kung meron siyang ganong klase na problema. O sige po. Sana po ay meron na naman tayo natutunan. Salamat nga pala sa inyong panonood. Doon sa mga nagbabalak mag-repair, yan, magkakaroon ka na idea bakit ganun.
O sige po, maraming salamat sa inyo at mag-ingat po tayo lahat. Ito nga pala, si Chody, the Repairman. Salamat po.